So ano ba ang topic natin for today?
Ano ba? Ano ba?
Siya na naman, no?
Ano naman?
<laughs>
Ano?
Ay, wala eh. Ginusto niya eh.
Wala eh. Ganun talaga pag ano ka viral.
Solid.
Solid, solid.
Ano?
Thumbnail, solid.
Uy, in fairness yung huling episode mo sa...
Solid. Uy, solid.
Hindi ko alam kung face bump eh. Parang magkaganon.
Hindi, solid.
<laughs>
Ganun.
Yung pusa.
<laughs> Ganun, ganun na. Gumagano'n na tayo automatic.
Yung ano, yung episode mo sa kanya, views ata yun.
Ano yan?
In fairness lumalaban na yung views mo.
Oo.
Or dahil sa kanya yun.
Siguro sa keyword.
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 Oo.
Keyword yun.
Papansin, sino ba itong mga tao sa salita na to?
Ay, sino parang pogi na nasa gitna.
Mga
Duda ako.
<laughs>
ma-opinion na ano, na nagiinom.
Eh, pero,
May bago siya, men. May bago siya.
kanina lang ba yan o kahapon? Kahapon na.
Kahapon to, pero syempre, dinigest muna ng mga tao kasi nagkagirian talaga. Ayan.
Honorable France Castro.
So kung ayaw niya sagutin, Madam Chair, so let me go through na lang with my question kasi related naman ito. Remember, Madam Chair, yung 125 million na ito, Madam Chair, kaya kailangan ito na mabusisi at kailangan natin kailangan ito maipaliwanag ng OVP.
Eto, teacher yata to eh. Tapos siya, Department of Education.
Kaya hindi tayo pwedeng questionin ng mga rules, questionin ng
Si ano, di ba?
Si Sara.
mga topic, etc.
Oo, ex, ano.
Dahil related din naman talaga ito sa budget, Madam Chair.
Paano ba siya na-appoint dun?
Yes, you may proceed. I request that the chairperson of the Finance Committee preside over this hearing.
Ayan o, nag-uutos siya. Wala naman siya karapatang mag-utos kasi ano siya, resource person.
Madam Vice President, with due respect, you are not allowed to do that, Madam
So parang guest ano lang siya. Ayan.
Ayan na, sinabihan na.
Vice President. You are not allowed to introduce any motion. You are a resource person this hearing, Madam President.
Not itong mga items na binanggit ko po, Madam Chair.
Madam Chair, you cannot
Sumisigaw na siya.
Allow
Bastos eh.
allow a member of the House to just claim that it is illegal.
Mataas tono niya.
According to accomplishment report of OVP, it spent 10 million for payment of reward. So Madam Chair, in 11 days, ilang tao kaya at magkano kada tao ang reward? In fact, COA disallowed the whole amount spent by OVP for payment of reward.
Di ba tinatanong lang, ito yung budget, o magkano yung breakdown nito?
Hindi ba, Madam Chair, questionable ito?
Meron kasi inconsistency sa ano, pag may sinagot siya.
Madam Chair, the invitation letter that we received from the House of Representatives. Dear Vice President Duterte, the House Committee on Appropriations will hold briefings, hearings on the budget proposals of various departments, agencies, and corporations relative to the fiscal year 2025 National Expenditure Program as the basis of the fiscal year 2025 General Appropriations Bill.
Hindi niya sinasagot.
Saan? Sa presentation ko kanina, ang haba.
Iniiba niya lang yung ano.
ang confidential funds.
Honorable France Castro.
Madam Chair, point of order lang ulit, Madam Chair. Kasi kailangan lang nating ma-establish, I would assume hindi naman po pinanganak kahapon ng ating resource person. Practice po natin sa House na para po tayo ay makapagtalakay ng budget na pinopropose para sa susunod na fiscal year, chine-check natin paano din gumagastos yung mga ahensya even in the current year and in the past year.
Madam Chair, that is a snide remark.
Also, Madam Chair, Section 162, rulings as precedents, rulings on questions raised by
Tapos ang narrative nila, pinagtutulungan lang daw ng mga congressman yung mga Duterte.
Sabi nga.
members shall form part of the
Sino nag-create ng narrative na yun?
Ha?
parliamentary
Sila din.
Siyempre, mga supporters.
practice of the House. At practice po natin since time immemorial na hindi lang po ang proposed budget yung tinatalakay kasi yung performance ay dapat bahagi din ng
Mga Jerry. Kaya simple lang ng tanong, bakit
So, sagutin mo na.
discussion.
ganito yung ginastos?
Yun lang, Madam Chair.
Noted.
Tapos ang pinupush ni Sara, 2025 daw na budget yung
Honorable France, would you kindly check if your mic works?
Okay, thank you, Madam Chair.
pinag-uusapan. Bakit daw kinakalkal yung mga past budget?
Eh, kung wala ka namang ginawang mali, kaya mo sagutin niya naman ang problema.
So yun po, no, yung sinasabi natin kanina, yung payment ng reward,
Ang problema, sumobra. May disallowance.
Diba? Asan na yun?
the resource person can answer this.
Yan yung hindi niya ma-explain.
Questionable, tingin ko ay questionable ito.
Yung sa isang kaibigan niya, hindi niya nga masagot ano yung story eh. Yung napakasimple lang.
Okay? So yun yung tanong ko. Kung hindi ito ginamit doon sa mga aids, medical aid or food aid, pero paano kaya, Madam Chair, ginamit itong 40 million na ito as a medical and food aid ng ilang tao in 11 days?
Tapos yung narrative nga rin ng mga supporter nila Sara. Natameme daw, parang hindi raw natinag si Sara dito sa mga nagtutulong-tulong sa kanya.
Hmm.
So yun po yung tanong natin, Madam Chair.
Ang galing mong mental gymnastics talaga eh.
Madam Vice President.
Hindi niya kasi masagot eh.
Madam Chair, the subject of this hearing is the OVP 2025 budget proposal.
Share.
We do not have an item of confidential funds in the OVP budget proposal.
Yun ang pinangahawakan niya eh. No?
Ang layo no. <laughs> Ang layo, girl.
So, may I continue, Madam Chair?
Yun ang gusto niya i-pinpoint eh.
Isa sa bumubukol na confidential fund ng OVP noong 2022 ay nasabi ko na, Madam Chair, yung medical and food aid at saka yung mga purchase of supplies. According to the accomplishment report, the OVP spent 40 million, no, for medical and food aid in 11 days. So, ang ibig sabihin nito, Madam Chair, konting math, pumapatak na 3.64 million kada araw ang gastos, no, para sa food and medical aid.
<laughs> Konting 64 ano?
So, hindi natin
Sana all.
Every day?
maintindihan, Madam Chair, paano ito ginastos in 11 days, no? It's
Ah, yung past
Ay, yung previous
3.64 million kada
issue.
na yun, no?
araw dito sa item na ito.
Paano yun, no pa?
France Castro.
Tapos ito, may mga meme.
Thank you. Madam Chair,
May meme na ano, yung alam naman yung mga Pinoy petty.
Mabilis naman tayo gumawa ng memes eh.
Yan.
Uy, ano yan?
she may not like my answer.
Ayun,
She may not like how I answer. She may not like the content of my answer.
Shimenet.
She may like.
Oo, naging ano yan.
But I am answering. She may not like
Naging audio yata sa TikTok yan.
my answer.
Yeah.
Oh.
She may not like how I answer.
<laughs>
She may not like the content of my answer. But I am answering. She may not like
Ayan, nag-loop na, nag-loop na.
Ganyan daw magsulat ng essay pag mga 500 words.
my answer. She may not like how I answer.
Lagyan ng maraming filler words.
Mukhang hindi na tayo sasagutin ng ano no, hindi na ako sasagutin ng ating Vice President. So sa bawat sagot kasi na ganyan ng ating Vice President, for the record, since ayaw magpaliwanag ang VP, so ibig sabihin nito, yung paggastos ng 125 million ay na pera ng taong bayan ay hindi maipaliwanag. So, yun lang, Madam Chair, kaya hinihiling natin sa Vice President o OVP na kailangan niyang maipaliwanag. So hindi pwede yung ganyan na yung tactics na ganyan na parang ano no, parang sorry for the pusit, na kapag nasusukol na ang pusit ay nag-aano ng maitim na tinta. So ayaw natin ng ganun, Madam Chair, kasi yung atin namang pinag-uusapan dito ay budget.
Gago, tumatawa na lang sa likod niya.
No? So wag naman mag-ugaling pusit ang Office of the Vice
Sir, yung ulo mo, sir.
Uy, ano ba yan?
President.
Tanong lang yung budget. Ang dami mong ano, dami ebas na hindi sagot.
Hindi nga niya masagot. Hindi niya masagot. Kung talagang, ano tawag dito, ginastos niya na maayos yun, hindi siya matatakot sagutin. Hindi siya yung magbubullshit pa ng kung ano pang sasabihin niya na, in the topic that was supposed to be discussed 2024 budget, hindi eh. Confident, kung confident ka na wala kang mali, sasagutin mo ng walang problema yun.
Oo. Sabi mo, wala naman tinatago eh. But <laughs>
Sagutin na
Kaya nga hindi nga,
May tinatago nga
lang niya.
hindi tago nga.
kasi.
Kaya ginastos yun.
kasi pag may pino-point out nga sa'yo, ang defense mechanism talaga ng mga engot minsan, sisiraan mo ako.
Siraan.
Oo. Toxic ka.
Toxic ka, ba't mo ko pinapoliticize
Huwag natin pag-usapan yung mali ko. Pag-usapan natin ano yung tama akong ginagawa if meron naman.
mo ko.
Eh kung wala ka namang ginagawang tama.
Eh, di mo aminin. Di mo aminin yun, syempre. Kaya nga sinabi na nga na parang hindi nga daw ma-disclose.
Matik yung pagkontra sa'yo, hindi mo pakikinggan,
Di siguro si Lemuel.
Gago.
binabash ka o sisiraan ka. Ganun lang. Yun lang yung utak nila eh. One way lang.
Uy, usog kayo konti. Nawawala si sir, oh.
Boses na lang.
Kailangan tama ako.
Boses na lang eh. Kamay na lang eh.
Kahit mali ginagawa ko, no, no I call out.
Okay lang yan. Mahalaga naririnig si Sir.
<laughs> Eh, siya kaya pa yung account niya eh. Pero ayun nga. Paano kaya maging ending ng ano na yan?
Ang ano raw, parang pinospone down or ano, basta yung parang pinos yung ano.
Pinos muna.
Then September something.
Ulit.
Oo.
Eh, magkakaroon tuloy si ano, si Sara Duterte ng ano, ng mga script niya, kumbaga, na ano pa rin, ano kaya pwede niya sagutin, isagot ulit sa mga tanong,
Yung hearing.
Eh, hindi niya kayang sagutin nga yung tanong ng diretso eh.
itatanong ulit. Hindi, i-ready nga niya, maggagawa na siya ng ano.
Pero sana may PR coach siya, no?
Kung saan sana pupunta yung sagot eh.
Hindi sila naniniwala siguro sa ganyan. Well, hindi kaya ko yun.
Na pag ano, pag ganyan, huwag kang magme-meltdown sa ano, public.
Huwag kang magalit.
Bababa yung rating mo, sis.
Tatanungin lang kung sino yung editor napunta sa
Oo.
Babawas yung boto sa kanya kasi syempre ngayon, yung mga tao mas napapaliwanagan na sa
budget eh.
Pero hindi, yung mga diehard, binabaliktad nga na.
ano yung taxes eh. Yung mga diehard.
Meron pa rin talaga.
Yung narrative na
Panis sila kay Sara, wala silang nagawa, ganun, ganun.
ay no.
Puta, wala nga nasagot yung Sara nyo eh.
Wala na nga sagot eh.
Hindi, ang mindset nga nila, hindi siya sasagot kasi siya yung tama, bakit may kailangan ba siyang patunayan?
Putik na yan.
Putang ina.
Tanginang
Eh, mahirap eh.
Mga utak yan.
Mahirap nga daw makapag-usap sa matalino.
<laughs>
Imposible makiusap sa bobo. Diyos ko naman. Ang ganun narrative, isi-spin mo pa. Hindi na nga maisagot eh.
Ang galing, galing.
Yung tax money nyo, napupunta saan?
Ang galing ng mga Pinoy.
Wala raw silang pakialam doon basta tama yung binoto nila.
Eh, Diyos ko po, eh, magsayang sila ng pera sa taxes para sa wala.
Anong tama? May tama yata yung binoto niyo eh.
Ano yung 125 million, mawawala lang ng ganun lang. Eh, pera ng taong bayan yun eh.
Gago.